Ang aklat ng pahayag o Apokalipsis ay ang pinakanakakaintriga sa buong Biblia. Bukod sa puno ng simbolismo, ang aklat na ito ay puno ng mga misteryo at nagsasabi tungkol sa mga bagay na magaganap sa hinaharap gamit ang matalinhagang pananalita. Kasama na dito ang huling babala na ang mundo ay tiyak na magwawakas at ang paghukom ay darating. Ang aklat ng pahayag ay maraming simbolismo at kapag naunawaan mo ang mga ito, malalaman mo ang magaganap sa darating na panahon ng mas malinaw. Dahil dito, tayo ay makapag-iisip sa ating espiritual na buhay. Ang mga propesiya at mga pangitain ay ibinigay ng Diyos kay Apostol John habang siya ay nakakulong sa isla ng Patmos. Isinulat ni John ang kanyang mga pangitain sa aklat ng pahayag, kabilang dito ang 7 tatak, ang 7 trumpeta at 7 mangkok, kung saan ito ay magkakaugnay. Ang bawat isa ay magdadala ng mga paghatol ng Diyos sa lupa. Nagbigay din ito ng ilang sulyap sa langit, kung saan ay naghihintay para sa mga taong tapat sa Kanya. Kasama din sa mga pangitain ni John sa aklat ng pahayag ay ang tungkol sa mahiwagang figura ng apat na babae na may kaugnayan sa mga huling araw. Sino ang apat na mga babaeng ito at ano ang ibig sabihin nila? Narito ang apat na babae na binanggit sa pahayag. Number 1. Jezebel. Ang unang babae sa aklat ng pahayag ay si Jezebel. Sa pahayag chapter 2 verse 18 to 20, ito ang sinasabi ng anak ng Diyos na may mga matang parang apoy na nagliliyab at mga paang kumikinang na parang tansong pinakintab. Alam ko ang mga ginagawa mo, ang iyong pag-ibig, katapatan, paglilingkod at pagtitiyaga. Nalalaman kong ang mga ginagawa mo ngayon ay higit kaysa noong una. Ngunit ito ang ayaw ko sa iyo. Pinapayagan mo si Jezebel, ang babaeng nagpapanggap na propeta, na turuan at linlangin ang aking mga lingkod upang makiapid at kumain ng pagkaing inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Si Jezebel ay isang babae na unang inilarawan sa Lumang Tipan. Siya ay asawa ng isang Israelita na hari na nagngangalang Ahab at kilala sa kanyang pagsamba sa mga paganong Diyos, lalo na kay Baal, at sa pag-uusig sa mga propeta ng Panginoon. Si Jezebel ay isang reyna na napakalupit, gutom sa kapangyarihan, marahas at makalaman. Ginamit ang kanyang impluwensya sa hari upang itaguyod ang idolatriya at tutulan ang pagsamba sa Panginoon. Ang kanyang kwento ay isinalaysay sa mga aklat ng una at dalawang hari at ang katapusan ng kanyang buhay ay medyo trahedya. Siya ay itinapon sa labas ng bintana ng palasyo at ang kanyang katawan ay kinain ng mga aso gaya ng propesiya sa Biblia. Sa aklat ng pahayag, si Jezebel ay sumisimbolo sa mapagkunwaring relihiyon at sexual na karumihan. Ang babaeng ito ay sumasagisag sa mga nagsasabing naglilingkod sa Diyos, ngunit nababalot ng kasalanang makalaman o sexual.
Ngunit ang Diyos ay nagbigay ng babala sa mga tao na nagsasagawa ng idolatria, hindi nagsisi sa kanilang mga kasalanan at patuloy na nasa ilalim ng impluwensya ni Jezebel. Sa Pahayag chapter 2 verse 21 to 23, binigyan ko siya ng panahon para magsisi sa kanyang kahalayan, ngunit ayaw niya, kaya't ihahagis ko siya sa higaan ng pagdurusa, at ang mga nakikiapid sa kanya ay pahihirapan ko ng husto, maliban kung magsisi sila sa kanyang mga lakad. Papatayin ko ang kanyang mga anak. Kung magkagayoy, malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako ang sumisiyasat sa mga puso at isipan at gagantihan ko ang bawat isa sa inyo ayon sa inyong mga gawa. Kung sinasabi mong ikaw ay anak ng Diyos, ngunit kumikilos ng salungat at nagpapatuloy sa kasalanan, nakikipagtalik sa maraming tao, nagtataksil sa iyong asawa at maging sa parehong kasarian, o di kaya ay pakikipagtalik upang manipulahin ang iba, ikaw ay nasa ilalim ng impluwensya ni Jezebel. Dapat kang magsisi at magbago upang hindi danasin ang pagdurusa dahil sa kasalanan. Sa Roma chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Number 2. Babaeng nadadamitan ng araw. Ang pangalawang babae ay ang babaeng nadadamitan ng araw. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa babaeng ito sa Apokalipsis chapter 12 verse 1 to 2. At ang isang dakilang tanda ay lumitaw sa langit. Isang babae na nararamdam ng araw at ang buwan sa ilalim ng kanyang mga paa, at sa kanyang ulo ay isang koronang may 12 bituin. Siya ay nagdadalang tao at umiiyak sa sakit ng panganganak at sa paghihirap ng panganganak. Ang mga iskolar ay may tatlong pangunahing pananaw tungkol sa kung sino ang babae. Sinasabi nila na ito ay maaaring ang Birheng Maria. Isinilang niya si Kristo na mamamahala sa mga bansa, gaya ng inihayag sa kanyang kapanganakan sa Ebanghelyo. Ngunit ang paliwanag dito ay sinasabing hindi tama. Ang babae ay isang tanda. Ibig sabihin, siya ay simboliko at kumakatawan sa ibang bagay. Hindi siya isang tunay na babae tulad ng Birheng Maria. Ngunit ang pinakatamang paliwanag tungkol sa sinasabing babaeng nararamdam ng araw ay tumutugma sa panaginip ni Joseph. Upang maunawaan natin kung sino ang pangalawang babaeng ito, kailangan nating bumalik mula sa Lumang Tipan. Sa Genesis chapter 37 verse 9 to 11, dito ay sinabi ng isang batang lalaki na nagngangalang Joseph sa kanyang mga magulang at sa kanyang 11 kapatid na lalaki tungkol sa isang panaginip kung saan ang araw, ang buwan at 11 bituin ay yumukod sa kanya. Ang araw ay si Jacob o ang Israel, ang buwan ay si Rachel, at ang 12 bituin naman ay ang 12 anak ni Jacob o ang 12 tribes of Israel. Sa makatuwid, ang babaeng tinutukoy dito ay sumisimbolo sa bayang Israel. Sa pagpapatuloy kung paano siya nagdalang tao at malapit ng manganak, sa Pahayag chapter 12 verse 3 to 6, pagkatapos ay lumitaw ang isa pang tanda sa langit, isang malaking pulang dragon na may 7 ulo at 10 sungay at 7 korona sa mga ulo nito. Inalis ng buntot nito ang ikatlong bahagi ng mga bituin mula sa langit at inihagis sa lupa.
Ang dragon ay tumayo sa harap ng babaeng manganganak upang lamunin nito ang kanyang anak sa sandaling siya ay isilang. Nagsilang siya ng isang lalaki, isang batang lalaki na mamumuno sa lahat ng mga bansa sa pamamagitan ng setro na bakal, at ang kanyang anak ay inagaw sa Diyos at sa kanyang trono. Ang babae ay tumakas patungo sa ilang, sa isang lugar na inihanda para sa kanya ng Diyos, kung saan siya ay mapapangalagaan sa loob ng 1,260 days. Sa paglalarawan kung paano siya nagdalang tao at malapit ng manganak, ang isang malaking maapoy na pulang dragon ay nakilala bilang si Satanas na handang lamunin ng bata sa sandaling ito ay isilang. Ang batang lalaki na isinilang at mamamahala sa lahat ng mga bansa ay malinaw na ang Panginoong Hesukristo. Ang pagtakas ng babae sa ilang sa loob ng 1,260 days ay ang tinatawag na Great Tribulation Period. Ang 1,260 days ay ang 42 months na may 30 days ang bawat isa. Nakatumbas din ng 3.5 taon. Sa kalagitnaan ng Great Tribulation, itatayo ng halimaw o ng Antikristo ang kanyang sarili sa Jerusalem. Ang halimaw ay sisira sa kanyang ginawang kasunduan ng pakikipagpayapa sa bansang Israel at ang bansang Israel ay tatakas para sa kanyang kaligtasan. Ang pagtakas na ito ng mga Hudyo ang inilalarawan ng pagtakas ng babae sa ilang. Kung paanong makikipaglaban ng halimaw laban sa Israel at ang pagtatangka nitong wasakin ng Israel, alam ni Satanas na maiksi lamang ang kanyang panahon. Kaya't ang babaeng malapit ng manganak ay ang kumakatawan sa bansang Israel na nagsilang sa Mesiyas, kung saan din ang Mesiyas ay tinanggihan sa kanyang sariling bayan ng Israel. Nakita mo ba kung gaano ito kahalaga? Alam na alam natin na ang mga Hudyo ay napakarelihiyoso, nagdarasal ng madalas, nag-aayuno ng regular at pumapasok sa mga sinagoga. Gayunpaman, sa huli ay tinanggihan pa rin nila si Jesus bilang kanilang tagapagligtas at hindi naniniwala na siya ang Mesiyas, kung saan ay pinadala ng Diyos upang iligtas ang mga tao mula sa kasalanan. Maaaring ikaw ay isang taong relihiyoso, gumagawa ng tama, ngunit maaaring hindi ka naniniwala sa Panginoong Jesus o kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa Kanya. Kung ikaw ay isang taong nag-iisip na ang lahat ay patungo sa Diyos at ang mahalaga ay maging masaya, ang hindi paggawa ng masama sa sinuman ay nagkakamali ka. Ang Panginoong Hesukristo mismo ang nagsabi na sino mang hindi naniniwala sa Kanya bilang kanilang tagapagligtas ay hahatulan magpakailanman dahil siya lamang ang katotohanan at ang buhay at walang lalapit sa Ama maliban sa pamamagitan niya. Kaya't manampalataya ka sa Panginoong Hesukristo dahil sa Kanya, ikaw ay may kaligtasan at buhay na walang hanggan. Siya lamang ang nagbayad para sa iyong mga kasalanan. Number 3, ang babaeng iskarlata. Ang ikatlong babae ay ang dakilang patutot. Sa Pahayag chapter 17 verse 4 to 6, ang babae ay nakadamit ng kulay ube at pula at kumikinang sa ginto, mamahaling bato at perlas. Hawak niya ang isang gintong tasa sa kanyang kamay na puno ng kasuklam-suklam ng mga bagay at ang dumi ng kanyang mga pangangalunya. Ang pangalang nakasulat sa kanyang noo ay isang misteryo, Babylon the Great, ang ina ng mga puta at ng karumaldumal sa lupa.
Nakita ko na ang babae ay lasing sa dugo ng mga banal na tao ng Diyos, ang dugo ng mga nagpatotoo tungkol kay Jesus. Nang makita ko siya, laking gulat ko. Sino itong kalapating mababa ang lipad ng Babylonia? Ito ay isang palaisipan sa milyon-milyong tao at maging sa maraming teologo. Mga kapatid, sa kabila ng debate tungkol sa kung sino ang babaeng ito, ay naniniwala na ang dakilang patutot na ito ay sumisimbolo sa ilang uri ng huwad na sistema ng relihiyon sa mundo sa loob ng 7 taon ng kapighatian. Darating ang panahon na ang buong mundo ay malilinlang ng Antikristo, ng huwad na relihiyon, gayon din ng mga huwad na propeta. Ang babaeng ito ay tinutukoy bilang Babylon. Kung babalik tayo sa lumang tipan, ay mababasa natin ang tungkol sa isang lungsod na tinatawag na Babel, at ang mga naninirahan doon ay nagpasya na magtayo ng isang tore ng Babel upang maabot ang langit. Matapos ibuhos ng Diyos ang kanyang galit sa mga tao, ginulo niya ang kanilang wika upang hindi na sila makapag-usap. Naging Babylon ang Babel at doon nagsimulang dumami ang kasamaan, kasama na ang pag-usbong ng iba't ibang huwad na relihiyon at pagsamba sa mga huwad na Diyos. Kaya tinawag ito ni Apostol John na ina ng mga patutot at mga abominasyon ng lupa. Sinasabi, ang babaeng ito sa huling panahon ay magiging malaking dahilan sa paghihikayat sa mga tao na gawin ang lahat ng uri ng kasalanan laban sa Diyos. Kasama dito ang sexual na imoralidad at espiritual na pagsamba sa Diyos-Diyosan. Mapapansin na sinasabi ng Biblia na siya ay lasing sa dugo ng mga banal at ng mga saksi ni Jesus. Sa madaling salita, lahat ng mga naglilingkod kay Kristo sa panahon ng kapighatian ay uusigin at malamang na papatayin. Sa katotohanan, ang espiritu ng babaeng eskarlata ay nasa lupa na ngayon at siya ay kumikilos mismo sa harap ng ating mga mata. Ang ibang mga relihiyosong grupo ay huwad at hinihikayat ang mga kasalanan ng idolatria at imoralidad. Kamakailan lamang, halimbawa, ay inaproba ng pagbabasbas ng same-sex marriage ng mga paring Katoliko. Maaaring ito ay moderno ngunit ganap na sumasalungat sa salita ng Diyos. Mga kapatid, ngayon ay ang espiritu ng dakilang patutot ay kumikilos sa isipan ng mga tao. Tingnan kung ano ang sinasabi ng pahayag tungkol sa kung ano ang mangyayari sa babaeng ito. Sa pahayag chapter 18 verse 21, at kinuha ng isang makapangyarihang anghel ang isang bato na gaya ng isang malaking gilingang bato at inihagis sa dagat na sinasabi, sa karahasan ay igigiba ang dakilang bayang Babylonia at hindi na masusumpungan pa. Ngunit may mga mahalagang balita na naghihintay para sa atin at merong ikaapat na babae. Number 4, ang nobya ni Kristo. Sinasabi din ng Biblia na ang nobya ni Kristo ay inihahanda na ngayon ang sarili para sa kasalang iyon. Sino ang nobya na pakakasalan ni Kristo? Nagbigay ang Biblia ng napakahalagang katotohanan ito.
Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako na iligtas at tubusin ang mga naging tapat sa Kanya. Sa pamamagitan ng nobya na handa para sa kasintahang lalaki ay nagpapaalala sa atin na ang simbahan ay dapat manatiling tapat at handa para sa ikalawang pagdating ng Panginoong Hesus. Mga kapatid, ito ang magiging pinaka nakakapanabik na sandali sa kasaysayan. Ang imahe at simbolismo ng nobya ni Kristo sa kasal ay sumisimbolo sa mga mananampalataya na kilala bilang simbahan. Ang simbahan ay ang mga nagtitiwala kay Hesukristo bilang kanilang tagapagligtas at nakatanggap ng buhay na walang hanggan. Si Kristo ang nobyo ay pinili ng may pagsasakripisyo at buong pagmamahal ang simbahan upang maging kanyang nobya. Sa Pahayag chapter 19 verse 7 to 9, magalak tayo at magsaya, luwalhatiin natin siya sapagkat sumapit na ang kasal ng kordero at inihanda na ng kasintahang babae ang kanyang sarili. Binihisan siya ng malinis at puting-puting lino. Ang lino ay ang mabubuting gawa ng mga hinirang ng Diyos. At sinabi sa akin ng anghel, isulat mo ito, pinagpala ang mga inaanyayahan sa kasalan ng kordero. Idinugtong pa niya, ito ay tunay na mga salita ng Diyos. Ang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo ay ang nobya ni Kristo at naghihintay tayo ng may malaking pag-asa sa araw na tayo ay makikiisa sa ating nobyo. Mga kapatid, nawa ay hinahangad mo ang sandaling ito ng higit sa anumang bagay sa iyong buhay. Sana ay magkakasama tayong dumalo sa kasalang ito at makita kang nakadamit ng purong puting linen na walang hanggang kasama ni Jesus. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.